Sa tingin ninyo, arugante nga ba si Senador Tulfo para sabihin duwag ang isang sundalo?
Yung buong mga retiradong opisyal ng Armed Forces nag-react. Laki yung problema.
Problema. Ano ko nga?
Ito yung binabanggit ko eh.
Oh.
Imbes na siguro maliit na bagay lang, no?
Ang bigyan daan ko po, itong mga binabanggit ko kanina sa inyo, no? Ilan sa mga pinadalang personal message, ano, ng ating mga kababayan. Sabi niya, naaayon pa po ba sa batas ang pagtrato ng Senador Tulfo sa mga resource person sa Senado? Yan po ha. Ano po ang mga aksyong maaaring gawin para mapigilan ang kalabisan na ito ni Senador Tulfo? Yan po yung mga ilang tanong sa atin kong eh. Siguro ang Senado baka ho
Ang Senado kasi merong ethics committee. Ewan ko, wala naman atang, wala bang nagrereklamo, natatakot ba yung mga... Eh, nakakalungkot na yon pagka gano'n.
Opo.
Na ibig ba sabihin, eh, kahit na halimbawa, si Sid Consuni, ginawa natin example, gano'n na lamang ba yun?
Opo.
Tatanggapin mo bang ginanong ka na lang?
mukhang gano'n na nga ang nangyari kaya
Hindi natin alam.
Consuni.
Kaya hindi ko sinasabing ano, tinatanong lang natin kung gano'n nga, hanggang doon na lang at wala siyang hakbang na gagawin.
Opo. Oo.
Kasi dapat gano'n eh. Ito yung binabanggit ko eh.
Ano ko nga? Oh.
Imbes na siguro maliit na bagay lang, no?
sa tingin nyo, sabi niya, arugante nga ba si Senador Tulfo para sabihin duwag yung duwag ang isang sundalo? Yan po yung mga binabawag bilang public service. Sa tingin ninyo, arugante nga ba si Senador Tulfo para sabihin duwag ang isang sundalo?
Yun ang tingin mo. Rhetorical question yan, hindi ba?
Opo.
Oo. Eh, lalo ngayon, nag-react na. One page na style, ano, parang petition ata yun, ano, ng mga sundalo.
Meron kang inaayos lang eh. Unnecessarily nakagamit ka ng salita na hindi man kailangan. Yung buong mga retiradong opisyal ng Armed Forces nag-react.
Opo.
Lumaki o hindi lumaki?
Naku, problema.
Lumaki yung problema. Ito yung ating iniiwasan. Ikaw ay tumutulong para yung alitan, anumang hindi pagkakaunawaan ng ating mga kababayan, ay tutulong tayo. Ito'y sa paraan na ma-restore natin talaga. Tagalan, halimbawa, kung hindi man pamalagian. Naka-objective kung bakit kinakailangan natin yung dispute resolution.
Ayun.
Lahat ng alternative dispute resolution, mapa-mediation, mapa-conciliation, arbitration, ito yung alternative sa judicial system.
Oo. Pero,
Pagka ang ginamit mo, public halimbawa, at merong hiyaan, eh hindi ito ang paraan. Hindi ito, wala sa patakaran ng mga batas natin ito.
oho. Nako, sabi pa po nung isa, may nalalabag po bang batas si Senador Tulfo dahil sa mga estilo nito, sa pag-question ng mga taong inaakusahan niya nito na nagkakamali? Mga ganun.
Usurpation of public authority.
Ah, opo, usurpation of...
Kasi hindi ka naman prosecutor eh. Man judge eh. May sigulod kayo, punta ka sa korte kung civil. Kung kriminal, pumunta ka sa piskal. Pumunta ron eh, pumunta ka dun sa Senador eh. O di usurpation niya. Sabi ko nga sa'yo, it is a poor substitute judicial system.
Nga po. Oh.
Hindi mo pwedeng akuin yun eh. Kailangan ma-realize ng tao. Kailangan buksan ng isip ng ating mamamayan. Hindi po ganito. Kung may natutuwa sa inyo, natutuwa po ninyong napahiya po yung kalaban niyo. Yun na lamang pong hinahangad ninyo, makabawi kayo eh.
Ayun na nga, opo.
Hanggang doon lang. Ngunit isipin pa rin ninyo yung kabila nito. Po bang sapat na po ba yung ikayo natuwa lang? Eh yung pong napahiya, anong gagawin nun? <laughs> Gaganda pa po ba yung samahan natin? Ang titingnan po niyo yung estabilidad po ng lipunan sa kanyang pangkalahatan, yung ating binabantayan.
Eh, wala na.
Naalala ko yung isang, ito, nag-viral ito sa social media ko. Para meron siyang pang binatilyo ata, sinabi niya, oy, sabi niya, hintayin mo dyan ha, kakasuhan ka namin, papupuntahan ka namin, pakakasuhan ka. Sagot niya doon kay Senador Tulfo, wag na po. Sabi niya, wag na po, magpapakamatay na lang po ako. Sabi niya na sabay baba ng telepono.
Nagpakamatay naman.
Sabihin, sa mismo ko nga, natulala siya doon sa naging reaksyon ng tao dahil doon sa kanyang mga binitiwang pahayag.
Isa pa siguro pwede nating tawagan ng pansin na kaugnay niya ang ating pinag-uusapan dyan. Ano ba yung tungkulin ng Civil Service Commission tungkol dun sa halimbawa yung mga public servants na pinatatawag sa opisina ni Tulfo habang siya ay gumaganap sa tungkulin niya doon sa mga public servant?
Programa.
Totoo po, bilang senador kasi napatatawag po niya. Oh.
Oh, anong
Bakit walang parang tahimik ang Civil Service Commission? Wala ba kayong ano? Wala ba kayong tuntunin? Kung kayo ay dapat na tumugon doon at kayo pahihiyain doon o hindi? O paano ang reaksyon ninyo kung sakasakali?
Oo.
Paano kayo sasagot? Sapagkat public office yung inyong i-represent doon pagdating doon eh. Kaya malagay sa alanganin ng opisina ninyo, ano ang magiging konklusyon? Ano magiging impact o epekto ng opisina ninyo sapagkat napapunta kayo doon sa na isang naging partido kayo, ngunit wala namang public, wala namang authority yun eh. Bakit ka pumunta ron?
Aha. De siguro, baka kasi...
Kasi vlogger, ha?
Opo, oo. De siguro kasi kung hindi siya pupunta, baka ipahiya sila sa himpapawid ko eh.
O edi palagay, yun na nga eh. Mas lalo, ano nga yung walang gagawin ng Civil Service Commission?
Opo.
Mga public servants ito eh.
Aha. Ito pa po sabi niya, bilang isang public servant, dapat bang nag-walk out at magsabi ng masakit na salita sa hearing sa Senado?
Eh, hindi ko naman alam kung nag-walk out siya. <laughs> Sa palikuran siguro. Kasi ako minsan, eh, akala nila nag-walk out ako, pero
Ito talaga, sinabi niya, talagang siya ay mag-walk out kasi hindi niya matanggap yung paliwanag nung kanyang tinatanong ko. Kasi mukhang yung ine-expect niyang sagot, hindi yun ang naging sagot nung tinatanong niya eh. Kaya para sa kanya, nagsisinungaling yun.
Look out niya yung walk out na yun. No? Nasa kanya yun. Hayaan mong mag-conclude na lang ang taong bayan tungkol sa ginawi niya yun.
Well, yan po yung ilan ko, ano, siguro sa ating mga kababayan, sa ating mga taga-subaybay. So dapat siguro dito maisip natin mabuti kung ano, kung sa higit na nakararami, kasi ang binabanggit niya kung hindi, pinagkakasundo ko naman yung mga taong lumalapit sa akin eh. Tapos yung mga naaapi, ako ang kanilang nagiging tagapagtanggol eh. Parang ganun po ang pinapakita niya sa ating mga kababayan.
Hindi ganito yung tinutumbok ng ating ano, ng ating mga batas para magkaroon ng kapayapaan, ng stability ang lipunan. Kapag ka ganon, payapa tayo. Hindi para ka si Robin Hood, noong panahon ni Robin Hood, dahil sa taas ng taxation doon, wala nang maibayad yung mga, ano na yun, yung ano na pangalan yung Nottingham. Na alam yung, ano yun ang pangalan ng forest, yung gubat na kanyang ginagalawan. Nakalimutan ko yung pangalan. Kinukuha niya ngayon, nagnanakaw siya ngayon para ibalik niya sa tao. Tuwan-tuwa yung tao sapagkat nabigyan ka nung ninakaw ni Robin Hood. Natuwa ka sapagkat may nabigyan. Pero yung paraan ba tama? Does the end justify the means? Kasi pagka ganun, walang saysay ang batas natin pag na-bypass yun eh. Nananatili po na ang pag-uusig nasa National Prosecution Service. At kapag kaya naihahain po, ang talagang magre-resolve niyan, hustisya po yung judge. Okay? Sa mga hindi ka pwedeng maging prosecutor, ikaw pa yung judge. Dito lang, ang dami mong standard na mababaliwala eh. In due process po, yung proseso hindi impartial. Maaring maabuso, oppressive, sapagkat maraming napapahiya. Katapos-tapusan, yung nagawa mo sa isang partido, nakasama naman sa isang partido, wala ka ring naayos eh. Masaya tayo, ano man ang problema, yung pagkakaisa na papanatili natin.
Aywan ko lang po kung isang part din ng motivation niya ito kasi yung kanyang mga followers ay nagsasabing, "Sir, tumakbo ka sa mas mataas na posisyon sa darating na eleksyon." Parang ganun ho ata kong ang, bagamat may mga pauna siyang pahayag na ayaw naman niya.
Ayoko nang puntahan yun. Kanila na yun dyan eh.
Bagay, tama kayo dyan kong ano.
Diba? Yun ang gusto nating ihayag. Ano bang authority niya para magpatawag?